Goodbye.
Bye.
See you later.
Yes, I'll see you later. Bye.
Bye! Bye, Johnny.
Alagaan mo siya, ha? Ikaw na bahala sa kanya. Bye!
May alam ba si Johnny?
Oh, gusto.
Tungkol sa ipinagtapat mo sa akin.
Siyempre hindi. At wala akong balak na ipaalam sa kanya.
Eh, di ba gusto niya magkaanak?
So?
So, bakit hindi mo bawiin kay Charlene yung anak mo?
No! Bakit ko gagawin yun? Maayos na yung buhay niya. May nag-aalaga sa kanya, may nagmamahal sa kanya. Lahat ng gusto niya nakukuha niya. Okay?
Na, kung tutuusin, kaya mo na ibigay ngayon.
Maybe, pero hindi ko pa rin gagawin yun.
Kung maintindihan, bakit hindi? Kung gugustuhin mo, pwede naman eh.
Gus, mag-isip ka nga. Kung ginawa ko yun, malalaman nila yung kasalanan ko. Sa tingin mo ba, hindi ako babalikan ni Charlene at Raymond? Baka nga kasuhan pa nila ako. Alam mo nang ayokong bumalik sa kulungan. Ever. Di ba?
So, hahayaan mo na lang na nasa kanila yung anak mo.
Sa ngayon, oo. It's for the best.
Eh, paano kung ma-expose yung secret mo?
Sino magbubuking sa akin? Ikaw?
Bakit tayong dalawa lang ba nakakaalam ng sikreto mo?
Hindi ko gusto ang mga plano mo, Divina.
Sino bang kaibigan mo? Ako o yung babaeng yan? Huwag na huwag mo akong isusumbong.
Meron pa nga palang isang nakakaalam. Kasama namin ni Charlene sa kulungan. Yung nagpaanak sa amin, si Leilani.
Asa na siya ngayon?
Malay ko. Baka nga nabulok na yun sa kulungan eh. Wala akong pakialam. <laughs>
Ano? Oh. Nakuha mo na?
Oo. Pwede mo na siyang tawagan. Baka sagutin ka na niya.
Salamat, Marichu. Okay.
Xavier, kanina ka pa training ng training, hindi ka pa ba tapos?
Sabi ko naman sa'yo, mauna ka na doon. Susunod na lang ako.
Papupuntahin mo ko sa party ni Darwin ng mag-isa.
Kaibigan mo rin naman sila, di ba?
But you're my boyfriend. You're supposed to be with me.
Hindi naman pwedeng sa lahat ng oras magkasama tayo. May iba rin akong priorities.
Like what? Your stupid training?
Look, Xavier, I'm sorry, okay? I didn't mean to say that.
Hello?
Hello? Xavier?
Xavier, ang mama mo to.
Kausapin mo naman ako, anak.